Hello mga kababayan ko. Nandito na naman ako para ibahagi sa inyo ang aking mga kaalaman. Kung pag-uusapan natin ay cancer, siguro aabutin tayo nito ng 3 oras. Ang gagawin ko, hati-hatiin ko lang ito. Ano ba ang dahilan bakit nagkaka-cancer ang tao? Siguro naman alam ninyo yan. Number 1, syempre, gene na nakukuha natin sa ating mga ninuno. At pangalawa, napaka-importanteng environment. Pangatlo, yung habit natin, yung mga kinakain natin, iniinom, lalo yung mga mahilig uminom ng o kaya yung mga nagsisigarilyo. At ang pang-apat, dahil tumatanda tayo, humihina ang ating immune system, di ba? Ito po, yung cancer pala, dito sa Korea, nahati sa dalawa. Cancer at similar cancer. Itong cancer, halimbawa, yung nilagay, yung matatanggap mo doon, 10 million ang nakalagay. Yung 10 million na yan, once lang po yan tinatanggap, isang beses. Pag na-diagnose ka, kahit hindi ka pa naoperahan, basta may sinabi ng doktor na ikaw may cancer ka, cash po yan ibibigay nila. Tapos, ang mangyayari dyan, mai-erase na yun siya. Ang pangalawa, similar cancer naman, nakaseparate po yan eh, kasi nadi-divide yan sa dalawa. Halimbawa, yung 10 million yung matatanggap mo sa cancer, big cancer yan, tapos nahahati kasi na-divide sa dalawa, di ba? Yung sa similar cancer naman, skin, goiter, in place cancer, at cyst. Separate po yan doon sa ibang cancer. Pag halimbawa magka-goiter tayo, 20% lang doon sa 10 million ang matatanggap natin. Halimbawa sa 10 million doon, 20%. 2 million lang matatanggap natin. Tapos ito din mai-erase na. Napakaliit lang po, di ba? Tapos sa loob ng 5 taon, hindi ka din makakapagpagawa ng insurance pag magkaroon ka ng kahit maliit, yung maliit cancer na yan. Kaya sa mga hindi nakakaalam, ang akala, oh, 10 million yung matatanggap ko pag ganito, ganyan. Alam niyo po ba yun isa-isa kung ano yung mga coverage niyan? Kasi ang cancer, hindi lang yung cancer ganito, ganyan. Na-divide po yan sa dalawa. Ano ang una? Cancer at similar cancer. Sa similar cancer, in place, skin, goiter, at cyst, separate po yan. Except po yan doon sa cancer na sinasabi. Maraming salamat! Bye-bye!